Hey, what's up guys? What's up sa lahat? So, masaya si mga kabaso kasi iba-vlog ko na kung ano yung natanggap ko sa ating mga kaibigan dito na di ko inasahan. So, hindi ako nakakabili nito kasi bukod sa mahal siya, uh, hindi ko masyado siyang, ano, type ko siya pero hindi ko siya masyadong bet. Uh, di katulad ng mga Jordan ko. So, ito, may na-receive tayo. Jordan Universe. Ito guys, Jordan nine Universe. And of course, meron tayong Air Force One Pure White. Ganon. Ganon kalupit. And of course guys, i-grado natin to ang ating na-receive na mga sapatos kasi uh, syempre, uh, bigay nga siya. So, use na siya pero in a good quality. So, ito i-validate muna natin to si Air Force One. Si Air Force One guys is um, ang bago pa niya. Tingnan nyo. Oh, wala man lang silang, wala man lang siyang creases dito. And of course, sa outsole naman niya, maganda yung outsole niya kahit uh, sabihin natin na na-move, may na-move dito mga star, na star loss na siya. Pero napakaganda pa rin niya. Napakaganda guys, oh. Pulido pa rin. And of course, may konting star loss dito. And sa isa naman yung Paris, tingnan nyo guys, napakaganda. Air Force One high cut. High cut nito siya guys, hindi siya low cut or mid cut. Kasi ang mid cut dito lang or dito lang sa ano niya. So high cut na to siya. So Air Force One ang tatak. And sa isang pares niya guys, may konting star loss dito. And of course, may, may konting drag dito. Star loss din siya sa likod. So, kibali, kung i-grade ko tong sapatos na ito, which is ninety-eight percent pa siya guys, ninety-eight percent. Kumbaga super bago pa ang sapatos na natanggap natin sa ating kaibigan. So, yan. So, ang ano pala nito, i-shout out ko lang kasi yung anak niya is ano, uh, may boyfriend na negro. So, yung ano, yung negro, ayaw na niya nito. So, pinamigay niya doon sa daddy ng girlfriend niya. Ay, yung daddy niya naman, is kaibigan natin, binigay naman niya sa atin kasi size twelve ang sapatos na ito. So, meron tayong magagandang sapatos bukod sa ating mga koleksyon sapatos. So, ito naman guys, ito naman ang Jordan nine Universe. Uh, i-grade ko lang siya kasi nakita ko na na overuse ata siya. Yan. Gamit na gamit siya. Pinanlalaro niya siguro ito. And of course, may mga creases na siya dito. Ayan.
And of course, dito sa outsole naman guys, may mga drag na siya. Okay pa yung ano niya dito, outsole niya, may mga print pa naman. Pero dito sa may sakong banda, nag-drag loss na siya, na-drag siya ng ma, ano no, yan, natanggal yung paa ni Jordan isa. So pero okay ma okay pa siya guys, okay na okay pa siya kasi ang itong puti na to guys is ito yung pinaka-cover ng outsoles natin na itong black. So natutuklap talaga to, nawawala talaga to kasi ito yung pinaka-spike niya. Pero kung may marunong mag ano nito na sapatos, ayos ng sapatos, kayang ayusin to. So dito naman sa kabila, ganun din ang nangyari sa kanya. Na-drag din siya dito. Pero ito lang din naman, yung isang paa lang din naman ng ating ano sapatos yan. So ito yung bandang kanan, yung isa is bandang kaliwa naman yan. So naglalaro nga siguro siya ng sa, ano basketball kasi na. And dito naman makita natin na use na use na siya dito. Ayan. And of course, konting linis lang to guys, maganda na naman ulit ito. Pero ang plan ko dito is susuot ko siya sa basketball ko rin. Kasi size twelve din naman to. And of course guys, napakaganda, napakaganda. And thank you so much talaga sa nagbigay sa akin ito, na kaibigan natin. Ayan. So may dalawa tayong sapatos na binigay from uh, sa ating kaibigan. Kumbaga hindi lang tayo ang nagbibigay guys, nabibigyan din pala tayo ng biyaya. And thank you so much sa inyong pagpanood. Yun lang din update ko. Napakaganda ng Air Force One ko. Thank you so much. And God bless us all. Thank you. Bye-bye.